Congratulations nga pala sa ating mga kababayan na dati ay nagtatanong lamang kung paano mag-apply at pumunta dito sa New Zealand. Ngayon, sila ay nandito na sa New Zealand at nagtatrabaho na, at ang ating mga kababayan na ito ay lubos na nagpapasalamat sa ating mga naitulong sa kanila. Kaya ako naman ay natutuwa at kahit pa paano ay nakatulong ang inyong lingkod sa kanilang pag-a-apply at para makamit nila ang tagumpay na kanilang hinahangad na makapunta at makapagtrabaho dito sa New Zealand. At kahit na nandito na sila, hindi pa doon natatapos ang ating pagtulong sa kanila dahil karamihan sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga kababayan na ka-H V A C, sila pa rin ay ating tinutulungan kung paano naman nila makuha ang kanilang lisensya dito sa New Zealand, tulad ng E S three o Electrical Service Technician para sa ating mga kababayan na gustong magkaroon ng license dito. Kaya sabi ko nga sa kanila, sabi ko sa inyo mga kababayan, ang pagtulong, ang pagtulong natin ay hindi lamang hanggang kung paano sila makapag-apply dito. I-extend natin, natin ito hanggang sa kanilang pagdating dito sa New Zealand. Kaya siya, ang mga kababayan natin ito ay masayang masaya. At ako din ay lubos na masaya para sa kanilang nakamit na tagumpay. Siyempre, sa ating mga kababayan dyan na gusto mag-apply dito sa New Zealand, huwag kayong mahihiya magtanong guys sa atin at sa iba pa nating mga kababayan na nandito sa New Zealand. Mas mainam nga ito kesa gumawa kayo ng hakbang na sa sarili nyo lamang. Nagdadahilan ito na minsan ay kayo ay makaka-, mai-scam. At least, nagtanong kayo sa amin, matutulungan namin kayo at mabibigyan namin kayo ng payo kung paano makapunta at makapag-apply dito sa New Zealand. At ma-applyan nyo ang mga legit na mga agency na talagang kumukuha. Karamihan pa rito ay mga zero placement. Totoo guys, nagkaroon ng recession na sa New Zealand, pero hindi ibig sabihin nito ay humihinto na ang New Zealand para kumuha ng ating mga, ah, skilled workers sa Pilipinas o sa ibang bansa. Huwag kayong matakot guys about recession o napapauwi mga kababayan natin. Ganun talaga ang buhay kahit saan naman nagkakaroon ng ganyan. Na minsan talaga, eh, tayo, meron tayong mga kababayan na hindi pinapalad. Pero hindi ibig sabihin nun ay guys na ito ay mangyayari din sa atin. Kaya kung ako sa inyo guys, lakasan ng loob lang yan. Ang, ang kapalaran ni Pedro ay kapalaran ni Pedro at ang kapalaran ni Juan ay kapalaran ni Juan. Kaya Lakas ng loob yan. Kumbaga, nasa inyo yan kung talagang gusto niyo makamit ng inyong pamilya ang tagumpay at kung talagang gusto niyo makapag-apply dito sa New Zealand. Kaya guys, good luck sa ating mga kababayan na gusto mag-apply pa rin at gusto makarating sa New Zealand, magkaroon ng magandang hanap buhay at trabaho para at kinabukasan para sa kanilang pamilya. Kaya guys, good luck sa inyo lahat. Kung may mga tanong kayo, huwag kayong mag-alala magtanong sa atin guys. I-message lang kayo dyan sa atin at i-share nyo ang ating mga videos. Good luck guys. Have a good weekend guys. Shalom.